6 na dekada na ang lumipas, 6 na dekada ng serbisyo, dedikasyon at inobasyon. Mula noon, ang ITMS ay nananatiling puso ng PNP sa larangan ng information technology. Mula sa simpleng papel at tinta hanggang sa pinakaunang database at computer systems, bawat tala, bawat dokumento ay naging bahagi ng ating kasaysayan. Isang legacy na dapat ipagmalaki ng bawat miyembro ng ITMS family. Kasabay ng pagbabago ng panahon, inobasyon ang ating naging sandata. Mula sa manual processes hanggang sa digital solutions, mas mabilis na serbisyo, mas malinaw na impormasyon, at mas malawak na database para sa PNP. Pero higit sa mga makina at sistema, ang mga tao sa likod nito ang tunay na puso ng ITMS. Mga police commissioned officers, police non-commissioned officers at non-uniformed personnel na may malasakit, disiplina at integridad. 6 na dekada ng paglilingkod na tapat at may puso. Sa bawat tagumpay ng ITMS, kaagapay natin ang mga lider na patuloy na nagbibigay gabay at inspirasyon. Ang Department of Information and Communications Technology sa pamumuno ng ating DICT Secretary na walang sawang sumusuporta sa digital transformation ng PNP. Ang ating Chief PNP na patuloy na nagtitiwala at sumusuporta sa layunin ng ITMS at ang Directorate for ICT Management sa pangunguna ng ating direktor na nagsisilbing ilaw at gabay sa ating mga proyekto.
Hanggang ngayon, Information Systems Development ang sentro ng ating mga programa. Sa loob ng maraming taon, unti-unting inautomate ng ITMS ang manual processes ng PNP para sa mas mabilis at epektibong paghahatid ng serbisyo. Sa bawat sistemang ito, isang mas mabilis, mas epektibo at mas transparent na serbisyo ang hatid ng PNP ITMS.
Kasama sa ating mga makabagong initiative, ang Highway Patrol Information Management System or HPG-IMS, isang mas pinahusay na online verification system na nagbibigay ng mabilis, ligtas at real-time na verification ng mga wanted, stolen at alarmed vehicles. Layunin nitong i-centralize ang database ng PNP Highway Patrol Group upang mas mapaayos ang pamamahala ng incident reports, stolen vehicle notices at motor vehicle clearances.
Sa likod ng PNP Finance Service Text Blast Project, katuwang ng PNP-FS ang Information Technology Management Service sa pamamagitan ng ating Information Technology Project Officer na nakatalaga bilang technical lead. Ang kanyang papel ay mahalaga mula sa pagdisenyo at pagtiyak ng seguridad ng sistema hanggang sa integrasyon ng teknolohiya na nagpapagana sa proyektong ito.
Hindi lamang systems ang ating pinauunlad. Sa kasalukuyan, nakapagpatayo na tayo ng mga IT centers sa Regions 2, NIR at 11, mga pasilidad na nagsisilbing business continuity at disaster recovery sites ng PNP. Sa ganitong matatag na ICT infrastructure, higit nating mapapahusay ang investigasyon, command and control, intelligence-driven policing at koordinasyon mula national headquarters hanggang sa pinakamalalayong lugar sa iba't ibang rehiyon. Isang matibay na pundasyon para sa mas ligtas, mas matatag at mas makabagong PNP.
With God's grace and faithfulness, the PNP Information Technology Management Service, or ITMS, will continue to develop, implement, maintain, and support reliable, secure, and quality information systems, databases, and computer networks. Guided with our vision, by 2030, a highly effective, capable, and innovative service that delivers high-quality IT solutions for the PNP. More than the technology, meron po tayong matino, mahusay, at maasahan na PNP ITMS personnel at advisory group para sa serbisyong mabilis, tapat, at tunay na nararamdaman in line with the Chief PNP Focus Agenda. My salute to our personnel and partners, blessed peacemakers, for 60 years and beyond. We make IT happen.
6 na dekada ng digital innovation. 6 na dekada ng puso at serbisyo. Sa pagpugay sa ating nakaraan, pinagtitibay natin ang kinabukasan.
Information Technology Management Service, 6 na dekada ng serbisyo, dedikasyon at inobasyon, kaagapay sa pagbuo ng bagong PNP para sa bagong Pilipinas. Serbisyong mabilis, tapat at nararamdaman.